Gandang araw mga kabubog, ano. Ah, ngayon nga ang ika kasampung araw mula ng kuan. Mula nang mag-operate tayo dito, no. At mm, so surprise inspection tayo, no. Ah, sinurprise inspection natin kung titingnan natin kung mga kuan, ano, kung mga nasa ayos, kung anong mga wala sa ayos, no. Pati yung mga barracks nila, so surprise inspection din natin kung sinong pinakadugyot. Kaya unahin natin sa bakalan, ano. So ito na yon. Ito yung mga bakal, ano, sampung araw. No. Doon sa, bali tatlong magbubuti ang kuan. Tatlong magbubuti ang naka-assign dito na magkuan, magtambak, ano. Yung bakal, naikarga na namin yung iba niya nung nakaraan. Ito naman yung mga tapalodo, ano. Ayan. Ito naman yung yero. Ayan. Sampung araw mga kabubog, no? Tatlong magbubuti. Katapos, ito yung mga kwatro kantos. Ayun, hanggang bubong, no? Ito naman, ito naman yung mga sibak, ano. So, tapos na to. Nabenta na itong mga to, hindi pa. So, ayan. Tapos, dito yung bubugan. Ayan. Yun yung kartunan, no. Dito kasi mga kabubog, ang patakaran natin ay kanya-kanyang lagay sa mga lalagyan, ano. Kanya-kanyang linis. Ngayon, bigla nating sinorpresa, no? Wala akong bantay dito. Ang kwan lang dito, yung isang kapatid ko lang na tagalista, no? Walang nakatalagang boy dito, walang nakatalagang mag-ayos, ano. Kumbaga, nag-ooperate ito, itong bodegan to, na wala ako dito, no? Sampung araw na ang nakakararaan. So, binisita ko to ngayon. So, ito yung kalagayan niya, no? Sampung araw kasi, ayan yung mga buti. Yung mga buti, nabawasan na natin yan nung nakaraan. Yan yung malutong. Napapansin kasi natin mga kabubog sa ibang mga junkshop, hindi makaalis-alis yung mga may-ari, ano? Lalo't marami silang mga magbubuti, no? Kasi yung mga magbubuti, yung buti ng mga magbubuti, sila pa nagkakamada. So tayo dito, kanya-kanyang kamada, kanya-kanyang lagay sa lalagyan, ano? So yan yung lata nila, no? Walang kwan yan mga kabubog. Walang boy. Ito yung waste, ano? Walang boy na nag-aayos. No, wala tayong binabayaran boy. So ito yung kuha natin, kabilang gate natin, yung exit. No, tingnan natin yung P E T-han.
So, yan yung itsura ng P E T-han, no? Puntahan naman natin yung kanilang puntahan natin yung kanilang barracks, no? Tingnan natin kung sino pinakadugyot na barracks dito. Ito kanino to? Kay Tado. Hindi pa nabebenta, bumiyahe pa. No. So, magkakarga kami ng bakal dito, tapos pupunuan namin sa kabila. Kaya pakibaba na lang na rin yung waste, saka mga tali, no? So, ito yung solid nila. Oh. Kukunti pa yung solid nila. Ito yung mga katingin. So, ayan oh. Ito yung mga katingin. Tapos, may bata, yun. May bata, kasama rin niya sa ibinebenta. Batang yan. Joke lang. Ito. Katingin. So, magbisita tayo ng barracks. Tingnan natin kung sino pinakadugyot. <clears throat> Ah. So, dito tayo sa barracks now. So, oh, ito pala yung kwan. Ito pala yung C R na ipinagawa natin, ano, mga kabubog. So, may mga nakaabang ng P V C. Sinimento na pala nila. Ito yung mga itatayo pa. No. So, ito yung isang barracks. Uy, maganda. Ayun, mga barracks. Yun. Ito yung isang barracks. So, ito naman. Uy, ito yung isang kuwan pala natin. Magbubot. Hindi na kayo bibiyahe. Yeah. Tapos na. So, dito sa kabila. Uy, oh, oh, ganda ng barracks dito. Kabila. Sementado. Sementado. Makinis. Ganda to. Surprise sa uh, kuwan lang to, mga kabubog. Kaya lang, napansin ko dito. Buhay ang electric pan, wala naman tao. Walang tao buhay electric pan. May ini-electric panan, ay, baka lamok. So, ayos. Maganda tong barracks na to. Kanino kayang barracks yan? Yan. Uh, dalawa pang kwan, dalawang tatlong butas pa ang kulang sa mga kwan natin, mga barracks. So, pag nagawa yung C R na yan, sasarhan na natin to dito. So, doon na sila dadaan sa kabila. Na. So, yun lang muna mga kabubog ang latest sa ating kuan vlog for today's video. Maraming salamat sa matyaga niyong panonood.